Good morning. Okay lang po. Dali, magpa-picture kita, ma'am.
Atras, guys. Atras na. Atras na. Next step na kayo. Ma'am, yung mga bata. Ay, maglalabas, maglalabas. Maglalabas.
Kuan, salamat mi sa iya kay giari mi niya diri kay kining tanan apektado jud sa linog diri sa amoa. Kay ang uban gani karon naa pa sa bukid pero pagkababa tungod sa kanang kuan. Siguro karon marito sila kay nahibalo sila nga mari diri si BBM.
Ah, okay. Unsa imong mensahe para niya, ma'am, personal?
Ay, Bongbong Marcos, salamat kaayo sa pag-ari diri sa amoa sa Tarragona Jovellar kay kuan usa ka sa nagmalasakit sa amoa diri nga mga apektado sa linog, sa calamity, kay kuan daghan jud kay mga apektado diri nga nagkuan sila, nag-evacuation, nag-evacuate didto sa bukid. Ang uban wala pa kababa hantod karon.
Okay, pangalan nato, ma'am?
Christine Binani.
Binani. Taga Purok Sungkuan, Tarragona.
Purok Sungkuan. Jovellar. Tarragona.
Tarragona. Thank you, ma'am.
Thank
Protect our president. Give him strength, make him steadfast. Guide his voice in truth and light. Lead him on through day and night. Lord, protect our president. Keep him faithful till the end. Let his life declare your way. In his service be displayed.
Rise above, O Lord of all. In his lead and let him fall. Not to pride, but at your feet, serving with humility.
To get the briefing really from the locals. I have been receiving briefings because nung umalis ako sa Cebu Friday, Sec Vince and Sec Rex napunta na rito. Nagdiretso, they were here Saturday. So natatanggap ko yung kanilang report. Pero siguro ang dapat natin gawin ngayon ay pakinggan ng local. What is the report from your office para alam namin yung kailangan namin gawin. Gov Nelson, sige, please go ahead.
Magandang araw po sa atin lahat. Maraming salamat, kagalang-galang na Presidente Ferdinand Marcos sa inyong pagdalaw dito sa probinsya ng Davao Oriental, sampu ng ating mga cabinet secretary and other national agencies.
Gawa ng solusyon ni Usec Murillo, meron kaming non-functional na super health center sa Manay, 5 minutes away, yun muna magiging functional na parang temporary.
Where is the Super Health Center?
It's 5 minutes away from the hospital, the one we visit.
Hindi naman po namin dito so far sa ngayon, okay naman po.
Walang outage, walang ano.
Wala naman po. Pero nung immediately right after po nung lindol, matagal-tagal po na nawala yung kuryente namin. When in fact, isa sa major problem namin dito sa Davao Oriental is maliban sa shortage po kami ng supply ng kuryente, fluctuating po yung kuryente namin, lagi po kami brown out dito.
Another, okay, that's another problem that we will have to solve. Pero numbers that we need to supply for relief goods, and then I saw the kitchen, all of this nakaset up na.
To feed, yes, sir. Yes. Nakaset up na ho siya.
All right, yung mga ito halimbawa 503 ang totally damaged homes. Ay yan talaga hindi pwedeng balikan pa ng mga nakatira doon. Kaya maglalagay doon yung naging solution namin sa Cebu was tent city. Pero meron tayong mas bagong sistema. Pakita mo sa mga yung drawing.
Ito po yung picture, no? Modular box houses.
Ganyan na. Para kasi pumasok ako doon sa tent, ang init-init eh. Tsaka kaya nasa labas silang lahat. So we will put 150 units. Ito.
150 units po ang ready.
Where is the location?
50 here and 50 for each LGUs na nag-request na po. 150 total.
All right. So at kailan mag-start?
We'll start on Friday to install. Then hopefully by Monday, people can start coming in these modular houses.
Ah, okay. Oh, mabilis, mabilis lang. Pero sa ngayon, dito pa pagtiyagaan na muna natin itong tent. Oh, pero a few days lang naman. Basta we'll be here always for providing naman sa lahat ng pangangailangan. What are you doing here? For example, again, I always worry about toilet facility. I worry about disease.
Yeah. What do you do here? Where do people go to the bathroom dito?
Sir, for wash facilities, usually sa camp management, DSWD yan. But we also watch the toilet facilities. Usually, portalet, pero kinukulang na raw sila. So, common yan.
Kulang na raw.
Ang problema sa camp, they're all common, common use.
Si Gob, isa lang ang nakuha sa Tagum pa.
And then, oo. Tapos ang problema natin, nagpadala na rin kami ng truck of yung sa water kasi yung supply ng water ang parang naging problem, di ba?
Ubos, ubos lahat ng portalet. But again, the portalet lang talaga ang pwedeng gamitin for now. But siguro pag naitayo na yan, ano bang tawag natin dyan?
Modular shelter.
Oh, modular, ano?
Modular shelter units.
Okay, modular shelter units. Okay, the modular, sa pag natayo na yan, may kasama yan na ano, na toilet facilities, water supply, electrical supply, common kitchen, yung para talaga kompleto naman ang sa pangangailangan ng nandoon. So we will wait for the collating of the information para dito sa buildings, especially public and private buildings also, because we will still have to have a look at that. And so we are providing meals from the mobile kitchen. Magbibigay din tayo ng 10,000 piso na para sa mga pamilyang tuluyang nasira ng tahanan para meron silang pambili. Na, kung naman eh, meron silang pambili para ayusin nila kung baka kaya na ng umpisahan ayusin yung kanilang bahay. So from the Office of the President, we have put aside 50 million pesos for the province of Davao Oriental. We have put aside 15 million pesos for the municipalities of Manay, Banay-Banay, and Lupon. 10 million pesos para sa lungsod ng Mati, Tarragona, Baganga, Boston at Cateel. Tigli 5 milyong piso sa municipality ng Caraga at San Isidro at 3 milyong piso para sa municipality ng Governor Generoso. So para ito para sa well, it's up to the LGU kung paano nyo gagamitin ito. Yung iba ginagamit para pang augment doon sa ginagawa ng DSWD. But the reason na binibigay namin itong pondo sa inyo dahil as a former governor, I know that lahat ng bawat lugar may kaibahan sa pangangailangan. Yung iba kailangan ayusin yung water supply. Yung iba kailangan buksan yung kalsada. Iba-iba. And that's why ang thinking namin, ibigay na lang namin sa inyo yung pondo. Alam ninyo, mas alam ninyo kaysa sa amin ang pangangailangan dun sa area ninyo eh. Kaya't yan ang aming gagawin. At sa mga ibang apektadong LGU, meron naman tayong 20 million pesos para sa probinsya ng Agusan del Sur, 15 million para sa Davao de Oro, Davao del Norte, Davao Occidental, Davao City, Agusan del Norte, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Dinagat Islands. At may tulong pa rin kami para sa mga ibang apektado na LGU.
And again, the Office of the President will give 150,000 for each family that has lost completely, yung talagang nasira ang kanilang tirahan. And I have nag-instruct na ako sa DBM na maglabas ng LGSF, local, yung ating LGSF na para sa mga probinsya na naapektuhan ng lindol. Kasabay pa nito ay magtatayo ang DHSUD ng housing, yung ipinakita natin na modular shelter. Yun ang ipapalit natin dito sa Tent City. And meron sa this is going to be under may program ang DHSUD talaga para dito, Integrated Disaster Shelter Assistance Program, yung IDSAP na tinatawag nila. Doon yan ang kanilang gagawing trabaho para dito sa area ninyo. Yung napuntahan namin doon sa hospital, well, tinitignan pa natin yung high school, medyo may plano na tayo sa Manay High School. May plano na tayo para kung ano yung well, yung nakita natin building, yung sa harap, wala na, hindi na talaga pwede. So, 150 modular housing units, ayan, napag-usapan na natin. At magdadala rin ang DHSUD ng 5 milyong pisong halaga ng raw material. Para hindi na ito yung trapal, yung talagang dos por dos na mga martilyo, mga pako, mga para maumpisahan na. Tapos magagamit yung tulong ng DSWD, yung kanilang hawak na cash para meron kung ano yung kanilang pangangailangan. Kasi ang ano namin dyan, pagka na-displace ang tao, iba-ibang, tama, kasi nakakatiyak tayo na may pagkain man sila, may tubig sila. So, may shelter sila. Pero bawat pamilya have the different needs. Kung may sanggol, may siyempre yung kailangan yung gatas, yung gano'n, kung ano yung mga diaper, kung may matanda, yung maintenance na gamot. Ah, yeah, that brings me again to the supply, medicine supply. We don't have a problem. We could
Actually supply them with lots of medicines. Ang ating regional director nandito, si Director Gamolo. So we've actually supplied the necessary essential medicines and supplies. Nakita ko yung listahan and report sa akin at yung truck-truck ng mga gamot na dinistribute dito sa mga evacuation center. May medical doctors din tayo dyan sa mga evacuation center.
At saka yung mga teams natin dito sa mga evac centers, di ba?
Yes.
Oh, I suppose if you're going to have 50 units in three different places, pwede nang more or less semi-permanent na yung medical team doon.
Oh,
Maiwan na sila doon hanggang ano, put up a small clinic there para
yes, usually one clinic per group of families.
yeah.
Ganun po ang setup.
Okay. Oh.
Okay, so anyway, yun ang ating plano ngayon. Ngayon, yan ang plano ng national government. Kaya magsabi sa amin, ano pa ang hindi ko nabanggit na palagay ninyo kailangan dito?
Ang problema po namin, meron kaming mga municipal building, mga evacuation center na totally damaged. So yun po yung hindi namin naisali sa listahan dahil inuna po namin yung mga tao na masiguro na mailagay yung pangalan nila sa listahan po.
Alright, pero umaasa kami sa mayors, ha. The mayors, yung mga mayor ang gagawa ng mga listahan ng mga dapat tulungan. So doon namin babasihan yung pag-distribute ng mga relief goods, kung anong mga assistance na kailangan. So that's our job. So we have to do this together with the local government. Yan ang lagi kong ano, kasi ang local government talaga ang pinaka authoritative. Kayo alam ninyo kung saan yung problema, alam din ninyo kung ano yung dapat maging solusyon eh. So nakikinig kami sa inyo. At I hope that for now, at least people are already meron silang masilungan, meron na silang kinakain. That's okay na yon for now. Pero tuloy-tuloy pa rin yung pagdala ng suporta. Okay? Any other matters that anybody wants to bring up?
Mr. President, good afternoon po.
Sige, go ahead.
In behalf po of the people of Tarragona, we wish to extend our heartfelt gratitude po for you po and for our agencies na nandito po for the immediate response, especially po for DSWD and with the rest of the attached agencies.
Good afternoon.
Maraming salamat po talaga. Hindi po nahirapan kami sa local government because of the interventions. Although nasagot naman po yung mga kailangan po namin, short term, medium term, and long term. Sa short term po, alam ko po na nandito si DSWD, but we are looking into yung sustainability po ng food requirement ng aming mga evacuees, knowing na marami po kaming severely damaged na houses, totally damaged houses. So they will be staying longer. I'm afraid baka kukulangin po kami sa pagkain and all other needs of our evacuees, no? And for the medium term naman po, we wish to say thank you very much to the DSWD and DHSUD who wishes to extend financial assistance. And for the long term, we're also expecting, Mr. President, a livelihood program for our constituents, knowing that Tarragona has 34.47% poverty incidence, the second highest in Davao Oriental. And most of our victims are all farmers. So we're leaning towards giving livelihood opportunities for our farmers. And lastly, Mr. President, all our essential facilities, infrastructure facilities are already affected, especially The one we visited, the evacuation center, which we temporarily use also as a classroom for our tertiary school. Temporary po kasi namin ginagamit ito. I'm afraid na baka po nag-resume itong klase po, wala pong matuluyan yung aming mga estudyante. Ito nga pong local college namin kasi wala na po itong aming evacuation center, the regional evacuation center and the municipal provincial evacuation center po. While we will be submitting, Mr. President, other yun yung naapektuhan, mga roads that connects our farms to our markets, yun po ang isa sa challenge namin ngayon. Alam ko pong nandyan kayo, but we're afraid na baka po kukulangin din po kami sa local government unit. We will be writing a formal letter.
Anong mapuputol yung food supply ninyo? Saan kayo kumukuha ng pagkain ngayon?
What I'm referring, Mr. President, is itong mga pagkain na itong community kitchen na ginagawa namin ngayon. Kasi ang nangyayari, nandito si DSWD, nandito si Philippine Red Cross, and then during dinner, meron din po kaming community kitchen sa local government. Yun nga po sana ang i-request ko na baka po ma-sustain hanggang meron po tayong evacuees po sa ating tent city.
Yes, sir.
Well, Yun talaga yun ang sinasabi ko sa inyo.
We can assure the mayor that.
Hindi kami alis dito hanggang more or less, hindi naman masabi namin bumalik sa dati, pero more or less normal na yung buhay ng mga naging biktima.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you very much for that.
Destroyed.
Well, 900 in the region, but 300 sa Davao Oriental, Mr. President.
Only in Davao Oriental.
Oh, only in Davao Oriental. So, of course, we'll double check also with Sec Vince's teams sa structural integrity ng mga schools. But we assure Mayor na dito lang po yung team namin. And Priority ho yan.
Sige po. For the meantime, Mr. President, we're looking into establishing a tent, parang tent na rin for a temporary classroom po ng aming mga estudyante.
Meron kami, Mr. President, it takes 15 days yung temporary learning space, similar to what Sec Ping is doing.
Dahil nga sa bagyo at saka sa lindol, nasanay na tayo, meron na tayong tinatawag na temporary learning space. Kung hindi na pwede o hindi pa pwede yung kanilang eskwelahan, doon na muna sila. Pero may ano yung parang similar to yung modular shelter na ipinakita.
Thank you very much po, Mr.
Okay, sige.
President.
Thank you.